Good morning! Nandito tayo sa Abung San Juan, Batangas.
Tama na video mo.
Uy! Aga oh. Agang swimming. Wala pang araw. Araw, wala pa. Ayun pa lang. Sisikat pa lang yung ating uh, yung araw. Doon. So, ang sarap mag-swimming. Maligamgam ang tubig. Yan. Back to Abung San Juan, Batangas. Oh, anong bundok yun?
Tralala.
<laughs> Mamaya hapon, tanghali siguro ito mag-high tide, no?
Mm.
Hi!
Kitam na yun, naglinaw.
Kaya nga, oh, wala na ngayong dikya. Ano ba yan?
Wala na.
Doon dati nung pumunta tayo, ang daming ano.
Grabe as in.
Kasi summer. Ngayon nawala na ulit. Pag summer lang pala lumalabas yun.
Oo, oh, pag may ulan na nga daw, hindi na natutunaw na sila.
Mm.
Ano?
Why?
Yung iba-ibang kulay na jellyfish.
Oo. Hanggang ngayon, nandito pa yata yung video. Hindi ko pa. <laughs> Pupus. Wala, ang dami. Ang dami nila.
Oh, ang dami. Let's go down there. There's no one there. There's no one.
Oh.
There's nothing in there.
Makati daw yan.
Ayan na, may brown, may blue, may white.
Di yan brown, mama. Dark blue yan.
Ayun, jellyfish.
Ang daming jellyfish. Doon kayo sa ano, paggawi doon, mababaw pa rin. Ang daming nagliligo. Ganda ng weather, walang ulan.
Wala tayong kwan, sunscreen.
Oo nga. Wala tayong dalang sunscreen.
Mother, look how pale I am.
Eh, anyway, sabihin mo lang, nag-beach tayo.
Oh, dalawa na sila. Lalayas na, mamang, ah. Asa na yung kanina? Nakarating na sa laot.
Aling, anong nakarating?
Yung dalawa dyan kanina, oh. Yung isang bangka. Ayun na, oh, sa gitna. Naghihila-hila. Hmm, aalis na daw sila. Tingnan natin. Ayan, oh. Paalis na ang bangka. Mangangawil. Ang linaw ng tubig, oh. Kitang-kita yung ilalim ng paa ko. Ito. Hmm. Ito. Tapos, ang calm. Very calm ang water. Hmm. Nasa gitna ka na. Pero mababaw pa rin. Sarap maligo. Uy, ang linaw talaga, oh. Hmm. Black sand.
Bye-bye. Pa.
Halika na daw dito.
Ay, video pala yan. <laughs> Akala mo ha. Ay, ang bilis nila. Lumayas na. Hala, hala, nalunod na si Raymond. <laughs> Napatid. <laughs> Napatid si Raymond.
Kala mo talagang nalunod eh.
Sige, video pa more, Kenneth. Dito na naman tayo kasi dito maganda ang kanilang liguan. Napakalinaw. Pakita ko sa inyo kung gaano kalinaw ang tubig dito. Ayan siya, oh. Kita ang ilalim, oh. Diba? Ayan yung pa ako. Diba ang linaw? At very calm. Hmm. Yun. Kahit bata nasa gitna kasi mababaw pa hanggang gitna. Ay, ganda ng weather today. Hmm. Ayan, oh. Yan. Pasikat pa lang ang araw. Hmm. Mm-hmm. Ang sarap maligo. Napakalinaw talaga ng tubig. Walang mga basura sa dagat ngayon. Napakalinis. So, dito lang may libreng dagat. Ay, may libreng dagat. May libreng liguan sa dagat. Kasi wala ditong bayad ang entrance. Ay lang, kung gusto niyo ng mga kubo-kubong ganyan, syempre, nagpapabayad sila. Ayan, nirerentahan yung mga yan. Yan nakikita nyo dyan. Yan ay mga for rent na kubo-kubo. O, diba? Hindi kagaya pag summer ang dumi ng dagat. Pero ngayon, oh, napakalinis. Ayan, look. Oh, hanggang dito sa tabi malinis, diba? Malinis pa to kaysa sa mga dagat na o beach na may bayad. Dito malinis siya, oh. Yan, alaga ang kanilang dagat. Ayan na, may paraparating ng mga isda. Tingnan natin kung may huli ba to.
Lakad, puro ko taon. Nako. Yung mga halam ko.
Maraming huli.
Halam.
<laughs>
Meron ho kaming, meron kaming pasilong na malaki yung itinataas na kami kinakain din.
Oo.
Oh.
Oh, mahagip ka ng ano. Mm. Mga nangangawil ang tawag dito sa kanila. Mm. At mga mga bangka, may mga ano din kung saan ang galing. Oh. Naka-registered din pala yan. Ayan. Walang huli?
Yung halab ba?
Ah?
Halab.
Ano yan?
Halab pa muslok.
Ah! Yung isa kanina may malaking huling ganyan. Eh.
Judge naman po yan.
Ha?
Jig. Yung pangawil niya.
Ay, magkaiba? Hmm. Wala silang huli.
Ba mo na magamit.
Walang huli ang nangawil. Ayan. Tingnan mo, ang mga kasama namin, ayan oh. Ang anak ko at saka ang pamangkin ko, nandyan pa sila nakatambay. Ha? Ha? Ayan. Nagkakape pa rin. Ah. Ayaw pa nila maligo. Mamaya mainit na. Ayan. Ang linaw talaga ng tubig. Okay, Nerd. Maligo na. Ang linis na yun, di ba? Nung last time pumunta tayo, ano siya? Maraming dumi sa gilid. Ngayon malinis, oh. Grabing linaw ng tubig. Tangay na ng bagyo. <laughs> Ah, ang linis, oh. Nakatsinelas ka pa. Wala naman ditong ano, bato. Ano, Pong? Success? Pong! Success? <laughs> Gag. <laughs> Success. <laughs> Ayan.
Bang, ang ganda ng kawil niya sa pangmalaki.
<laughs>
Ang ganda ng kawil niya. Butterfly eh.
Ayan, sisikat na ang araw. Mm. Mamaya mainit na.
Makanang ma, nawawala ka na naman. <laughs> Aba, nagpunta kayo dito para tumambay diyan. Ha?
It's slow morning.
Hindi ka natulog. Doon?
Kape ulit ako.
Hindi, doon sa ano.
Nalagyan ng langaw yung kape.
Oo. Oh, palay. Ano nangyari?
Sarap humiga dyan niya. Oh. Ginawa ko na yun dati. Natulog ako sa ano.